Ano yan? Bag? Luggage? Ano yun? Backpack? Ay, uwi pala ng Pilipinas. Yun oh, si Dudong oh. Ang sarap ng piece-piece niya oh. Uwing-uwi na oh sa Pilipinas oh. So, yun guys. Yan po yung preparation ko uwi ng Pilipinas. So, almost six months po ako hindi nakauwi. So, uwi po ako kasi kukunin ko na po sila galing sa Pilipinas papunta dito sa Australia. So, God bless po guys. Yan po yung preparation ko pauwi ng Pilipinas. Salamat po. Good afternoon guys. So I'm here at Morris Bus. Morris Bus. So papuntang Sydney. This will be three hours trip to Sydney. So good luck to me. So the bus are there outside. So my booking is six o'clock, so I have to wait one hour. I come early because my mate who dropped me here is not available after five o'clock. So no choice but to drop here early. So again, I'll be going to Sydney for my flight tomorrow. Cheers, see you guys.
Unan guys. Um, hello guys, uh, just a bit of background habang kumakain si Dodong ng McDonald. McDonald, baka naman po. Hmm. So, sa Sydney Airport, bali, galing pa akong Canberra, bali nasa three hours tra- uh, travel po siya. So, pwed- may tatlong ways, uh, apat na way po papuntang Sydney. Pwede ka mag-train, pero nasa five hours po yung train. Pwede ka pong mag private vehicle kung ihatid ka ng tropa mo papuntang Sydney. three hours drive din po yon. Pwede kang mag-aeroplano. So, short travel lang, mga siguro nasa one hour, pero mahal yung ticket. Nasa mga two hundred dollars mahigit yung ticket. Pero pag bus, nasa ano lang, nasa sixty dollars yung ticket. Kasama na po yung luggage po sa sixty dollars. So, habang kumakain ako dyan, bali, nagpap-, nagpapalipas oras lang po ako kasi dyan po sa Sydney, bit of background lang po ulit, hindi gaya sa Pilipinas. Yung sa Pilipinas kasi, kung may flight ka ng madaling araw or umaga, basta may booking ka, may, may ticket ka, pinapapasok ka nila dyan sa loob, di ba? Yung sa ano, pwedeng early, mga eleven o'clock kahit umaga pa yung flight mo, nakakapasok ka dyan kasi na-experience ka yan dati. Dito sa Sydney, at exactly eleven o'clock po ng gabi, totally closed po siya. So bawal po yung pasahero na pumasok sa check-in, yung sa check-in na area. So bawal po, totally closed po yung Sydney Airport at eleven o'clock. So yan po guys, yun yung experience ko, yung flight, yung, yung biyahe na yan. So nasa labas po ako niyan after kong kumain, nasa labas po ako niyan ng airport hanggang alas dos y media ng madaling araw. Kasi pinapa-, tsaka lang nila pinapapasok pagdating ng two thirty in the morning. So kaya inagahan ko din yung pagpunta diyan kasi, um, yung bus kasi ano, yung flight ay yung travel ng bus is last travel niya is six o'clock ng gabi. Tsaka pag umaga, six o'clock din ng umaga. Kaso yung flight ko kasi alas diyes ng umaga, kaya medyo alanganin. Kaya yun yung nangyari guys.
Good morning. Dito po ako ngayon sa Sydney Airport, pa check-in na.
If you've done online check-in, we'll just get you to go in through this lane. Yeah, so this is online check-in, so but our sign is online check-in.
Oh, sorry. So yun yung, yung area na yan guys is yun yung check-in area. So dito sa Sydney Airport, hindi ko alam if sa ibang airport sa Melbourne or sa, sa Brisbane, but dito sa Sydney Airport, bali yung check-in niya is de, yung hindi ka na paliko-liko, bali yung one hanggang eleven, diretso-diretso lang po siya. Bali isang parang hallway lang siya papuntang ele-, gate eleven. So gate one hanggang gate eleven, bali diretso lang siya. So madali lang din i-locate yung ano kasi hindi ka na, wala nang araw-araw na sinasabi, maglalagay pa ng araw-araw. Ganun sa iba, diyan sa Pili-, diyan sa atin minsan, 'di ba may mga pag international airport or air, sorry, international flight, yung terminals is ma-, maraming area. May Terminal three, may Terminal one, may Terminal two. Diyan sa Sydney Airport is isang terminal lang. Bali lahat ng international diyan. So from gate one hanggang gate eleven, diyan lang din na hallway, makikita mo lang din yung ano. Kaso malayo nga lang, mahaba yan. Mahabang lakaran yan papuntang ano, papuntang gate eleven kung halimbawa gate eleven ka. So usually yung gate na Na ano ko, parang nasa gate eight ata ako noon nung time na yun. So, medyo mahaba rin kasi doon ang entrance sa gate one. Doon kasi ako sa labas ng airport. Tapos pag akyat mo ng escalator, yun yung gate one. Kaya medyo mahaba-haba yung nilakad ko nung time na yan. Kaya experience lang din guys. Medyo hindi naman ako nanibago kasi sanay din ako sa travel. Tapos galing na din akong Saudi, so medyo hindi na tayo beginner sa pagbibiyahe-biyahe. Yan po yung flight ko guys. Philippine Airlines bound for Metro Manila, Ninoy Aquino International Airport. It's about eight hours flight. eight hours na upuan. Let's get it on.
Paging the following passengers: Mister Luke Philip Brooks, Miss Kathy Ann Byron, Miss Amelie Dorothy Close, Jorge Close, Carlos Gomez.
So yung time na yan guys, nasa ano na ako, waiting for boarding. Papasok na po ng eroplano. So antay-antay lang si Dodong. Wala pong tulog. McDonald's lang yung kain. San ka pa? So sa wakas, nasa loob na po ako ng eroplano. Papuntang Pilipinas. eight hours flight. Let's get it on. Just enjoy the flight. See you guys. Yan po yung eroplano ng P A L. Medyo maluwag konti kumpara sa Cebu Pacific. Hello guys, dito na po ako sa terminal carousel ng Terminal one. So kakukuha ko pa lang yung bagahe ko. So papunta na po ako ng Terminal two para Para sa connecting flight ko papuntang Cagayan de Oro. So, antabayanan nyo na lang po yung bakasyon ko guys. Medyo antok pa yung dodong nyo kasi ano eh, walang tulog. Wala po tayong tulog. So, yan ka guys, medyo medyo mahirap maghawak ng phone. So, yun. Ingat-ingat po. Kita-kita na lang po tayo sa mga next video ko. Salamat po. God bless.